Hello, good morning! Today is for ano ngayon? Ano ngayon is Sunday. Yeah. Magi-start na akong mag-hike kasamang aking team. Walang team dito, kundi asawa ko lang ang team ko, ka-teammate. Hi, mag-hi ka muna sa ating munting
Hi, team.
<laughs> Yeah. So, let's go. Ngayon, magi-start kaming mag-hike. Sabi ko kanina, magi-start kaming mag-hike dahil ngayon ay pa-start na ng spring. So, ito na yung mga paborito kong panahon, spring and summer. Kasi ang inyong Bukidara at ang inyong Mari TV Official ay balik na naman yung ating katawan na medyo slim. <laughs> O syempre, 3 months, 4 months na hindi tayo nakapag-hike. Wala tayong update sa ating bukid episode. So, let's go. And mababa lang ito kasi may pasok bukas. Kaya dito lang ito, medyo malapit lang sa amin, nilakad lang namin. Pero kahit na sabihin nating mababa lang ang bundok na to, ay maganda rin ang naidudulot sa ating katawan. O, di ba? <laughs> So, let's go, yeah, and explore this beauty. Saan tayo dadaan? Dito na. Ang dami ng ano. Ayan o, pinangputol. Dami ng mga ano, ang gaganda. Yeah. Yeah, malapit na kami sa gitna. Pero wala pa sa gitna. Andito pa lang kami sa medyo malayo-layo sa gitna. <laughs> O, di ba? Saya lang ng buhay. Kung magha-hike kayo at maglalakwatsa, dito na lang tayo sa nature. Nature is walang ano, walang kapalit, walang perang kapalit. Ang nature ay ang kapalit nito yung ating katawan na magbo-boost ng energy sa atin. Kaya kayo dyan, maingay doon. <laughs> Yeah. Kaya kayo dyan, ang mga nandyan sa bahay, let's go na sa nature. Nature is a beautiful. Go!
Pagod na mga paa. Kahit pagod na yung aking paa, patuloy pa rin akong maghahakbang, patuloy pa rin akong maglalakbay. So, medyo madilim na. Gawa nitong mga ano, mga bamboo. Yeah. Can you guys see inside or outside? Oh, hello. <laughs> Ah, diba? Sabi ko na nga, masaya lang ako pag nandito ako sa ganitong nature. So, kayo dyan, sumama na kayo sa akin. Gawin nating inspirasyon yung mga matatanda na umaakyat sa kabundukan na kayang-kaya naman nila. O, diba? O. <laughs> Masaya talaga ako pag nakaakyat ako ng bundok kasi nakikita ko yung ang gaganda ng mga tanawin. Sobrang ganda. Yan, nakikita niyo yung mga bundok. Yan, yun, yan. O, di ba yan ang pinakamaganda? Meron pa doon pinakamaganda sa taas. Abangan ninyo. <laughs> Yeah. Hello? <laughs> Yes, hinihingal na ako kasi sabi ko na nga, <laughs> winter sa Korea, pa-spring na. Tapos, eto, <laughs> magha-hike kami. So, warm up ito sa taong 2024. Meron kaming, abangan ninyo yan, mga guys. Ay, wala palang guys dito. <laughs> Yeah, abangan nyo yung big events na gagawin namin. Aakyat kami sa tallest mountain dito sa South Korea. Susubukan natin. At kung makakaya natin, kung makakaya ng inyong lingkod, ay aakyatin ko ang Mount Apo, the tallest mountain sa Pilipinas. Zone! O, di ba, bongga? <laughs> O, tingnan nyo yung ganda. O, di ba? Yan. Wow. Super, super ganda. <laughs> So, let's go!
Bonggang-bongga na yung pawis ko. <laughs> Yeah. Yan, ito yung mga gusto kong pagkakataon na pinapawisan talaga ako ng bonggacious. Tingnan mo yung face ko, o, di ba? <laughs> Pero pag summer, konti na, maliit lang yan. Yeah, kasi pag winter, masarap kumain. So, wala akong activities pag winter na mga ganitong activities na extreme activities, wala. Bumabawi lang ako pag spring and summer. Yeah. <laughs> Yeah, nakikita ninyo yung dalawa. Matatanda na yun sila. Oo. Kaya lang hindi ko sila kinuha ng video dahil dito sa bansa kung saan ako narito ngayon, eh, yeah, hindi pwedeng kuhanan yung isang tao na wala kang permission, no? So, sa Pilipinas, okay lang kuhanan yung tao. Yeah, hahagipin ng yung lente ng iyong camera, okay lang. Pero dito, hindi pwede. Kailangan mo ng permission. Once na pumayag sila, okay. Pero pag hindi, pwede kang i-report, pwedeng makulong, pwedeng deportation like that. So, kaya maiingat kami, lahat ng mga nagbablog, maiingat dito sa pagkuha ng video. Sabi ko nga sa mga previous vlog ko, nakikita niyo yan. Yan ay mga machine, equipment na yung mano-mano lang. So, kahit sa taas ng bundok, kahit sa tuktok ng bundok, mayroong ganun. Yeah, bukod sa pag-hike mo, pwede ka rin mag-exercise dyan. Yup. <sighs> Ayun. So, patuloy na kaming maglalakad papunta sa aming paroroonan. O, di ba, bongga? <sighs> Sabi ko nga nakakahingal, pero yeah, caring carry. Caring carry ng iyong bokadara. <laughs> O, di ba, bongga lang. Masaya. Kung alam niyo lang, masaya ang feeling ng nagha-hike. Kahit na hingal-hingal na ako, yeah, go pa rin. Mas gusto ko mag-hike kaysa magtrabaho, di ba? Ito nakakapagod. Pero pag yung, alam mo yung hinanga mo galing sa ilalim, tapos <sighs> gaganon ka. Tapos mararamdaman mo walang bumabara sa likuran <laughs> ng mga sipon-sipon like that, o di ba? <laughs> Di ba masaya? <sighs> O, di ba? O, ganun lang kasimple. May cherry blossom. Ay, hindi pala cherry blossom. Meron ako nakikitang cherry blossom dito na pakana-kana lang. So, wala pa talagang ano, April pa ang full bloom. Yeah, magsasawa kayo sa aking mga vlog. Ang mga laman doon ay, kung sakali, ay mga flowers. <laughs> So, wanta, ang sarap ng buhay, di ba? <laughs> We're here. Yeah, thanks for watching. Please follow my page, Bokadara, and ang aking YouTube channel, Mari TV Official. Bye!